Yo, what's up guys? For today's video, andito kami ngayon sa Batangas guys. Sinamahan namin ang aking estudyante at meron siyang pasok na tatlong oras kaya ihintay na namin inihatid. Tapos ihintay na lang. Habang kami naghihintay, pumunta muna kami ng supermarket kasi kailangan ko bumili ng mga chichiria guys na babaunin ko sa barko. At malapit na siguro tayo umalis kasi panay ng tawag ng opisina guys. At okay na rin ang ating tika guys. Kailangan natin chichiria lang ang binabaon natin para pag maalon ay meron tayong mabutik-butik-buting tik. So at hindi mawawala guys itong si Boy Bawang. Si Boy Bawang guys ay palagi na yang na binabaon at maraming nagbabaon talaga guys ng mga asin. So okay, so alright, ayan na kompleto. Magsama na rin tayo ng sa matamis-tamis kaya okay din to pag maalon. Okay guys, ayan magbabayad na tayo at hindi lang po ang Boy Bawang at baunin natin sa barko ang nabili. Meron na rin kinabay ang ating Mickey kasi ako ang magbabayad kaya pasabay na lang daw nung kanya nagamit namin sa kusina. So ayun guys, ito okay naman. Ayan, magbabayad na tayo. Tingnan natin kung magkano ang aabutin ng ating pinamili. At siguro naman ay hindi yan aabot ng isang libo. So ayun nga guys, ipapakita ko sa inyo at ayan na, seven hundred lang mahigit. So okay, so alright. Po yung baon natin, napakakonti lang. Okay, so alright, see you in my next video. Hanggang dito na lang. Labas na daw yung anak namin. Susunduin na ulit at uwi na ulit kami sa Quezon. Okay, see you in my next video. Okay, so alright, bye-bye!